Yan, good afternoon. Meron tayong soulty, Mio soulty. Eh, na-damage. Yung original na C D I niya, ito. Pang L C one three five. Wala ho tayong ganitong C D I, saka medyo mahal to. Convert natin ng pang Mio one fifteen. Ano ho? Ang wiring ho ng Mio natin, dalawa. Sa pattern natin, dalawa ho siya. Mio new tsaka Mio old. Ito ho ang linya niyan, mga boss, sa convert. Tropa, pakihawakan. Ah, wiring mo lang. Ito yung C D I natin, isalpak nyo na yung saksakan niya. Yan, nasa ibabaw ho yung may lock. Nasa ibabaw ano ho. Yung unang-una, ito, pulser ho ito, negative. Ang negative natin ito, itong itim na may asul. Yan, itim na may asul, negative. Tapos yung isa, wala, wala, no line niya, wala linya yan. Yung sunod niya, yung number three ay coil, orange, ignition coil. Yung sa ilalim ng coil, na wire, ito na yung positive natin, kulay brown. Yung sinundan niya ay negative, masa. Sa Indonesia, masa, negative. Tapos yung huling-huli, isa pulser din, ito yung positive ng pulser, yung blue na may white. Ito naman kung wala kayong mabiling C D mismo ng soulty, pwede ho ito, under ito. Wala hong palya ito mga boss. Ayan, ulitin natin. Recap natin. Ayan ho, C D I natin, nasa ibabaw yung lock. Ano ho? Yung nasa kaliwa ay blue na may black na may blue. Yung gitna, walang linya yung gitna, wala ito, no line. Yung nasa dulo niya ay kulay orange, ignition coil. Yung nasa ilalim niya, yan po ang ating positive. Yung kaabay, yung nasa gitna, nasa ilalim, negative. Yung huling-huli, yung positive ng pulser, blue-white. Ayan. Testing natin mga boss. Wala pang pipa. Wait lang po.
Ayan o.
Wow.
Oh, one click na siya. Umaandar ang ating conversion. Ah, sana makatulong yung video natin sa mga ano, sa mga nagdi-D I Y. Ano, pwede po ito kung wala ko kayong mabili ng neto. Yung pang Mio sporty ayos yun, pwede yun. Pero medyo mausok na rin yung sa customer natin, oh. Ah, kung bago lang po kayo sa channel natin, pakisubscribe lang po mga boss. Salamat po.